Miss Cory Vidanes, hindi rin nawala sa traditional culture ng mga Chui family. Number one na mga invited sila dahil malaking bahagi sa buhay ni Kim ito. Makikita sa pagpasok pa lang sa loob ng tahanan ng aktres na napakasaya nila Sir Carlo, Direk Lauren Dyogi, at itong si Miss Cory Vidanes. Super proud sa mga natatamasa ng aktres. At bukod rito, with respect din sila sa yearly ganap na ito nila Kim Chiu. Dahil nga isa siyang Filipino-Chinese. Ayon nga sa mga komento, kung sino naman ang pinagmamalaki mo talaga, ang nag-iisang Kim Chiu. Biruin mo, noong nasa PBB o Pinoy Big Brother pa lang siya, hindi pa ganyan ang bahay nila. Maraming mga video noon na ilan sa mga goal niya ay ang magpaayos o mapaayos ang kanilang bahay, pati ang hometown sa Cebu, na ang goal nito ay mahigitan pa ang mga kapatid. Ngayon ay mga professional na nakapagpatapos ng pag-aaral sa kanilang mga trabaho, maraming properties at mga negosyo. Isa nga sa pinaka hands-on, siya yung mga branded na bags na kasalukuyan pinapatakbo niya. Kasama si Ate Lakam. Maraming ang fans ang todo din ang suporta sa negosyo ng aktres. Kaya nag-uumapaw na blessings ang hatid, syempre. Lahat ng pagod, worth it at hindi sumuko sa buhay. Ngayon walang tigil sa pagbunga ng mga nakakamit niya. Masasabi talaga natin na napakaswerte na kanyang buhay dahil sa kanyang pagsisikap kasama ang kanyang lucky charm na si Paulo Avelino.